Palaging may kaibigan na nanghihiram, pero di na bumabalik? Palaging may jowa na nangangakong magbabago, pero siya pa ring toxic. Palaging may boss na sinasabing last O T na to, pero hello, Sunday na, nasa office ka pa rin. Tanong ng bayan, bakit nga ba lagi kang nauuto? Madali ka ba talagang mapaniwala? O may mas malalim na dahilan? Well, ayon sa psychology, meron. At kung feeling mo ikaw to, don't worry, hindi ka nag-iisa. Marami tayong uto-uto era na pinagdaanan. Pero today, sisimulan na nating wakasan yan. Reason number one. Mas mabait ka kaysa sa dapat. Kung may motto kang "Give until it hurts," at ang default answer mo ay, "Oo," kahit gusto mong sumigaw ng hindi, then congrats! Ikaw ang president ng People Pleasers Association. Ayon kay Doctor Susan Newman, author ng The Book of No, people who have a high need to please often say yes because they're scared of rejection or conflict. Example, may nangutang ng limang libong piso. Ayaw mong magpautang, pero nahiya ka. Eh siya pa yung nagsabing, "Uy, grabe ka naman, ang yaman mo pa naman." Tapos ikaw, napa, <laughs> "Sige na nga." Truth bomb. Being kind doesn't mean being a doormat. Learning to say no is not selfish. It's smart. Reason number two. Masyado kang trusting. Hindi porket sweet magsalita, ay sincere na. Hindi porket may pastor vibes, ay hindi scammer. According to a study from the University of Cologne, people who are high in agreeableness are more prone to manipulation. Why? Kasi they assume everyone is honest like them. Example, yung nagpadala ka ng GCash sa official page ng Lazada raffle, tapos na-block ka na. Nagtiwala ako kasi sabi niya, legit to. E di wow. Pro tip: Trust but verify. Huwag puro puso. Gamitin din ang utak. Reason number three. Mahina kang magbasa ng red flags.
May taong obvious ng manipulative, pero ikaw? Baka naman may pinagdadaanan lang siya. Girl, ilang red flags pa ba ang kailangan mo? Christmas tree na yan eh. According to psychologist Doctor George Simon, manipulators use tactics like guilt-tripping, gaslighting, and passive aggression para makuha ang gusto nila. Example, sinabi niya, "Kung mahal mo ako, ibigay mo na." Tapos after mong ibigay lahat, iniwan ka pa rin. Siya yung may problema, pero ikaw yung nagpa-psychiatrist. Learn to spot emotional manipulation. Self-awareness is your first shield.
Reason number four, fear of confrontation.
Ayaw mo ng away. Ayaw mo ng drama. Pero guess what? Kaya tuloy ginagawang doormat ang buhay mo. Ayon sa isang article sa Psychology Today, many people avoid confrontation dahil natatakot silang mawalan ng relationships. But letting things slide all the time? That's not peacekeeping. That's self-neglect. Example, may office mate kang laging isinasabit ang pangalan mo. Gusto mong kumprontahin, pero sabi mo, "Hayaan mo na lang." Hayaan mo na lang hanggang kailan? Hanggang ikaw na ang scapegoat for life? Minsan, tahimik ka lang kasi ayaw mong masaktan siya. Pero ikaw, punit na. Learn to speak up, calmly and respectfully. Because you can be kind and assertive at the same time.
Reason number five.
Ayaw mong malungkot ang iba. Alam mong mali na, pero gusto mong i-please siya para hindi siya umiyak? Kahit ikaw na ang nasasaktan, sige lang, smile pa rin. Psychologists call this the martyr complex. People who derive worth from suffering and being the hero. Example, siya may atraso, pero ikaw ang nagsusorry. Kasi ayoko siyang masaktan. Patawarin mo na siya kahit di siya humihingi ng tawad. Here's the thing. You're not responsible for everyone's feelings. You are only responsible for your boundaries.
Reason number six. Na in love ka sa idea, hindi sa tao.
In love ka, hindi sa kanya, kundi sa potential niya. Sa idea na baka magbago. Sa fantasy na kayo pa rin hanggang tumanda. Doctor Ramani Durvasula, clinical psychologist, said people who fall in love with potential often get trapped in toxic cycles. Example, alam mong hindi siya consistent, hindi siya honest, pero sa isip mo, may good side din naman siya eh. Mahal mo lang siya sa panaginip mo. Stop investing in what could be and start facing what actually is.
Reason number seven. Hindi ka marunong mag-set ng boundaries.
Lahat welcome, lahat allowed, kahit nakakaabuso na. Boundaries are not walls, they're filters. Ayon kay Doctor Brené Brown, boundaries are essential to real connection and respect. Example, kachat mo gabi-gabi, pero pag may problema ka, seen zone ka lang. Pero pag siya may kailangan, besh, baka naman. Ikaw ang tinatawagan pag gabi, pero hindi kilala pag may araw. Setting boundaries means knowing your worth. And sometimes, the best boundary is no reply.
Reason number eight.
Minsan, ayaw mong harapin ang katotohanan. Kasi minsan, masarap maniwala sa kasinungalingan kaysa tanggapin ang totoo na masakit. According to cognitive dissonance theory, people would rather twist their reality than admit they were wrong. Example, alam mong scam na yung investment mo, pero umasa ka pa rin. Kasi baka bukas, double na ang kita. Real talk. Umaasa ka pa ba? O pinapaasa mo lang sarili mo? Acceptance is painful, but it's the first step to freedom. Kung napagod ka sa paulit-ulit na pagkauto, baka panahon na para baguhin ang script. Tandaan mo, mabait ka, oo, pero hindi ka tanga. Kung gusto mong matutong mag-detect ng red flags, mag-set ng boundaries, at tumibay emotionally, subscribe ka na sa channel na to. Dito, hindi lang tayo natututo, tumatapang din tayo. Like, comment, at share mo ito sa tropang palaging naloloko para sabay-sabay tayong magising sa katotohanan.
Kaibigan, watch na rin sa iba pa nating video. Gusto mo ng health, horror, politika, or kwentong kakaiba? Meron tayo dito. Hanggang dito na lang. Muli, mabuhay!